Huwebes ng gabi, mga ka-guys, mga kasari, 9 o'clock na po ang oras. And andito si Kuya AJ sa labas ng aming tindahan. Magliligpit lang tayo, guys, ng mga bote. Mga bote ng SMB. Pinambili sa customers natin ito kanina, guys. Naiwan dyan. Actually, pag may mga nakapatong dito, hinihingi ko yan. Pag nabantayan ko, hinihingi ko sa customers. Or minsan, nakikisuyo ako sa mga customers na ilagay na lang diretso sa mga kahon. Anyway, yung mga kahon natin andito sa labas. Sa labas ito namin nilagay, guys, para po medyo masikip na kasi doon sa gilid namin. And kung natatandaan niyo is na-share ko na rin na pinaayos namin yung gilid namin, pinatiles namin at saka ginawa naming daanan doon sa gilid. So wala na yung daanan namin dyan. So para hindi masyado masikip doon, so nilabas namin yung mga kahon-kahon na mga beer at saka mga coke. So dyan na area is konti na lang ang mga bote dyan. So kung may mga kahon-kahon man dyan is mga ano na yan siya, may mga laman yan. So once na wala na siyang laman, ilalabas na namin papunta dito. May nagtanong nga dito sa amin, guys, sa mga customers namin, mga kapitbahay, kung hindi daw ba nawawala or ninanakaw yung mga bote namin. <laughs> So far, wala pa naman pong <laughs> incident na may nanguha ng bote. Aanhin din naman nila yung bote na walang laman. So hindi rin yan siya bibilhin ng mga nangunguha ng basura kasi hindi rin maipagbili ng mga basurero. So pwera na lang siguro kung sasadyain talagang nakawin or kunin, kung may plano yung magnakaw, may plano na magtinda, <laughs> so makaipon siya ng mga bote. So ayan po. So tulad nito, diretso na natin ito ilagay sa kahon. Ganyan. So dito, meron pa dito. Actually, marami-raming benta si Kuya AJ, Red Horse at saka SMB ngayon. Kasi si Langga, pang ilang balik na ni Langga. <laughs> Pang ilang balik na niya mamili ng beer. Kasi may kapitbahay kami dito, guys, na may pari-pari. So nakabenta si Kuya AJ ng mga inumin. So mabenta ang mga inumin ni Kuya AJ today, guys. May mga gabi naman na lalo na pag uulan. Maswerte tayo ngayon dahil maganda ang panahon. Shout out. <laughs> Si Inday, si Inday. Maganda ang panahon natin ngayon. So, walang ulan. Maaliwalas ang paligid. Ayan. Klarong-klaro yung ating sky. <laughs> Ang ating himpapawid is wala pong dagom. Walay dagom, guys. So, ayan. Maganda ang panahon ngayon. Hopefully, hindi uulan mamaya. And alam nyo naman guys, masaya si Kuya AJ, lalong-lalo na pag sa gabi na walang ulan <laughs> dahil makarami-rami tayong benta. Dahil pag uulan, nako, maaga pa is mingaw na ang palibot sa lugar ni Kuya AJ. Alam ko sa inyo din siguro. <laughs> Mingaw po din yung ang palibot kung ulan. So, ana lang na siya. <clears throat> Kaya ang pag mag-ulan, mamingaw na ang mga customers, dili na manggawas. Ang atong gulayan di guys is nailaman karon kay naka dalikyat si Kuya AJ og pamalengke. So natay mga gulay, ginagmay nga mga gulay. Kahit ginagmay lang yan guys, at least meron. So kaysa wala. <laughs> Pagamay-gamay lang na siya guys, pero ako nabayaran na ganina is 1,005 kapin pod ang nabayaran ni Kuya AJ nito. At malas ko lang kasi hindi ako nakakuha. Hinuli ko kasi kunin sana or plano na kunin is yung sibuyas. Pero dumating ako dito sa bahay na wala akong bitbit na sibuyas. <laughs> Alam niyo na si Kuya AJ, makalimutin na. So nakalimutan ko talaga ang sibuyas. So wala tayong sibuyas. Meron na iwan kanina doon sa old stock ko. Kunti na lang din. So naubos. O, bukas bibili na naman ako ng sibuyas. By the way, ang ating mga gulay guys is super mahal. Lalong-lalo na ang kamatis. Mas lalong mahal ito sa Luzon. So ngayon, ang bili ko nito is nasa 95 pesos ang capital. So magkano na binta ni Kuya AJ nito? <laughs> Na mabenta pa rin, kaya kanina puno ito. Umaapaw pero ngayon nakuhaan na. So mabenta pa rin kahit mahal. Meron din tayong mga tuyo. Katatapos ko lang yan mag-repack kanina after kong namalingke. So while patay ang oras kanina mga tanghali, mga alauna, alas 2, alas 3. So nag-repack si Kuya AJ ng mga tuyo. Meron pa naiwan dyan na dilis, i-repack pa ni Kuya AJ bukas, pati munggo. Shout out. <laughs> Bye bye. <laughs> So, yun guys. Baka tomorrow may panahon si Kuya AJ mag-repack na ating dilis at saka mga munggo dahil ang munggo natin is ito na lang naiwan. Meron ako doon, i-repack pa. So ito tag 10 pesos.
<coughs> Excuse me po. <coughs> I-repack pa ni Kuya AJ yun. So, katatapos lang pala ni Mami Iya <laughs> na mag-display nung pinakita ko sa inyo last vlog na mga pinamili namin. So, maganda tingnan yung ating tindahan dahil puno po siya guys. Puno yung ating mga lagayan, ating mga bitayan ng mga ano, mga hangiran ng mga chichirya is puno din. Kung may mga empty man dyan is yun yung mga walang stocks talaga doon sa groceryhan. So ito nakalimutan lang talaga, hindi siya walang stock pero nakalimutan talaga namin manguha ng Sunsilk Green. <laughs> Bakante siya. Bakante dahil malakas si Sunsilk Green. So ayan po, nakalimutan talaga namin siyang kunin. So ayan, bakante siya. So hindi rin namin siya pwedeng i-ano, actually pwede actually, pero hindi namin siya i-move dito na para magmukha siyang puno, na para at least alam namin na wala siyang stocks. So hindi namin siya i-adjust. So priority yan siya pag namalengke kami ulit. So priority yan nga kukunin namin si Sunsilk Green. By the way ulit, ito yung mga bagong paandar ni Mami Iya, mga tali sa buhok. Naka-display na siya guys. So kitang-kita siya na ating mga customers ang mga tali sa buhok. Iba't ibang klase ng tali ng buhok yan guys. So dito na. Alam ng mga customers na dito na sila diretso sa ating pa-extension pag mamili sila ng mga tali sa buhok, mga tawag nito, mga school supplies, nandyan, mga colorful school supplies at iba't ibang mga abubot-abubot, <laughs> mga laruan andyan, mga school supplies pa rin sa baba, ayan. Dito mga school supplies din, mga iba't ibang tali sa buhok at saka sa ilalim yung mga ano natin, mga Zonrox, mga muriatic acid at saka mga dishwashing. Ayan. So ikot-ikot lang tayo. <laughs> Tingin-tingin lang tayo dito sa labas. May mangilan-ilan na namimili dahil 9 o'clock na. So may isang oras pa tayo guys para makabenta. <laughs> So ganito ang buhay namin dito guys, paggabi na. So antay-antay na lang sa mga maghahabol mamili hanggang 10 o'clock. Anyway, alam naman na ating mga customers na 10 o'clock nagsasara si Kuya AG. So pag tingin nila na wala pang 10 o'clock or kahit nag 10 o'clock na, nakababa na ang roll up ni Kuya AG, marami pa rin maghahabol. Yung mga may importanteng bibilhin talaga, so makahabol pa sila. Tulad nito, may humabol. <laughs> Nakamotor, so mag-drive thru yan siya. <laughs> Yan. So hanggang dito na lang guys, yung share ni Kuya AG tonight. And sa ating mga kasari, ating mga followers sa Facebook page, sa ating mga subscribers sa YouTube, Thank you, thank you sa inyong walang sawang suporta kay Kuya AG, kahit na si Kuya AG is minsan lang makapag-vlog at kung hindi masyadong busy, so sunod-sunod ang vlog ni Kuya AG. Ayan po. Pero asahan ninyo guys na hindi pa rin titigil si Kuya AG sa pagbibigay ng mga tips at update sa ating sari-sari store. So bye-bye muna for now. God bless us all.